Hello guys, good morning po. Yan po, pupunta na naman tayo dito sa ating alagang baboy at tayo'y magpapakain na naman. Yan po, mag-aalas 7 na po. Nag-asikaso po kasi ako ng aking mga junakis. Yan po. Kukuha po tayo ng okra. Ayan. Mayroon na naman pong okra. Masarap po ito pambabaw sa sinaing. Marami na naman po. Oh. Ng isang araw kumuha po kami dito. Yan guys. Oh. Kuha tayo ng lalagyan. Yung maliliit lang guys para malambot pa. Kasi pag malaki na, matigas. Ayan guys. Oh. Ayan guys, oh. Ang dami na agad. Kukuha pa tayo. Yeah, ang dami kong nakuha. Okra, okra. Guys, ang dami kong nakuha ang okra guys, oh.
Yan guys, uwi na po tayo. Medyo umuulan ng kaunti. Yan po yung mga panggatong oh. Kapag nagsisiuwian po ng mga kapatid ko, dito po kami nagluluto lahat. Dito po kami nagkakainan. Ayan guys, uwi na po. Uwi na po tayo guys. Guys, titingnan natin yung mga... Ayan po yung alaga ng kapatid ko. Ayan. Mga native po ito na baboy. Ayan na sila. Hello! Ayan. Hello! Gutom na.
Lagi aku terpikat senyummu yang memabukkanku, memberi harapan yang tak terlalu jauh.